Hindi kumpleto ang bakasyon ko dito sa Pilipinas kung hindi ako makatikim nitong halo-halo sa Mang Inasal. Hi guys! Nandito kami sa Mang Inasal ngayon. Kasama ko ang anak ko, kapatid ko at pamangkin ko. Tawang-tawa itong anak ko kasi binigyan siya ng extra rice, pati itong kapatid ko binigyan din ng extra rice. Ayan, sabi niya hindi na daw niya maubos, pero sa akin hindi na napalagay ng extra rice at itong pamangkin ko kasi sabi niya busog na busog na daw siya. Ayan, tingnan niyo naman yung kanin niya ubos na pero itong manok ay hindi pa. At sinabi ko sa kanya na kunin itong manok ko, sabi niya ay hindi na daw kaya sa tiyan niya. Kasi kakain pa daw siya ng halo-halo kaya hindi na daw niya ubusin itong pagkain ko. Dapat sana ay kami lang ng kapatid ko ang pupunta dito ngayon, pero itong pamangkin ko ay sumama sa amin. Wala sa plano guys, tingnan nyo naman hindi nakabihis, nakapangbahay lang. Pagdating namin dito sa Ipil, sabi ko sa kanya kakain ba kami or magbili muna ng damit para sa kanya. Sabi niya ay gutom na daw siya kaya dito na kami dumiretso sa Mang Inasal. Mamaya na lang kami bibili ng damit niya kapag tapos na kaming kumain dito kasi mas maganda ngayon kami kakain guys kasi wala pang masyadong tao. Kasi mamaya kapag lunchtime marami na talagang tao dito, wala nang mauupuan kaya perfect time ito para sa amin na kakain dito kasi hindi crowded. Ang hirap kumain dito sa Mang Inasal kapag konti lang yung tiyan mo guys. Kasi hindi mo maubos itong manok at saka kanin kahit hindi ka naka-unli rice at hindi mo pa rin maubos itong halo-halo kahit sobrang sarap. Pero kapatid ko sinubukan talaga niyang ubusin kasi sayang daw at mahiya daw siya na ibalot. Manghugas daw muna siya ng kamay bago siya kakain ng halo-halo. Lagi ko nga itong tinitingnan yung kapatid ko dito habang naghuhugas siya ng kamay kasi siguro sanay lang ako nung last ko siyang kasama dito sa bayan na two thousand sixteen pa yun, batang-bata pa siya no. Ngayon lang ulit kami nakalabas kaya yun, palagi ko talaga siyang tinitingnan kasi hindi ako sanay na mawala siya sa paningin ko habang nandito kami sa bayan. Ito na lang na kapatid ko ang hindi pa nag-aasawa at palagi lang to sa bukid namin. Sobrang laki ng lupain nito kaya sobrang swerte ng mapapangasawa nito kasi sobrang bait na bata. Pero sobrang istrikto nito sa mga pamangkin niya, lalo na itong mga pamangkin niya na babae. Itong anak ko kasi itong anak ko ay lumaki sa mama at papa ko kaya parang bunso na rin niya itong kapatid. Kahit walang totoong tatay na tumatayo bilang ama nitong anak ko, pero swerte naman sa ama ko at saka sa mga kapatid kong lalaki. At yan guys, pagkatapos namin kumain sa Mang Inasal ay pumunta na kami dito sa shopping mall para mabilhan ko na ng damit itong pamangkin ko at ang anak ko. Kasi itong anak ko guys, duming-dumi na din sa pagkain ng Mang Inasal kanina. Sobrang excited ng pamangkin ko at ng anak ko kaya iniwan na kami ng kapatid ko dito at nandoon na, namili na ng mga damit. Yan, pagdating dito, ang pamangkin ko ay namili ng pangbabae na damit.
Ya?
Gamay man na ni Tia, pangbata naman na.
Okay man ko.
Gusto niyo mapalitan si Tia sa nina?
Uy, bagbata jud oh.
Pangbata kayo na. Di na nakaigo ni Tia.
Mahal jud.
Kaigo pa na ni Tia?
Murag kani.
Ay, pambata man ni oh, di naman ni kaigo ni Tia.
Dito ta.
Kaigo pa dagway ni R, tanaw na to ara. Kanay mga ganahan itom.
Kani ah.
Maigo nimo?
Tura oh. Tago dago.
Man. Kaysa pamili ha, pamili na pamili.
Nadura.
Wow, ganda.
Mami.
R, gwapo kay kalantaw ng orange R.
Oh.
Kana day mo ingon R R?
Oh.
Na, laka nagbinarbi na si R R. Barbie na ka. Mag-ilis na taan ni ron R O ato ning ilisan ka ani dito sa ubos.
At yan guys, natapos na din kami nag-shopping siguro mga dalawang oras. Sabi ko sa kanila isang oras lang kami mag-shopping kasi maglaro pa daw sila. Pero grabe, ang tagal nila mamili ng mga damit. Lalo na sa sapatos, tig isang sapatos lang kaming apat pero ang hirap pumili kasi ang daming magaganda dito sa Savers at sobrang mura pa, kaya ano pang hinintay nyo guys, punta na kayo dito. At nung nasa counter na kami, pagkatapos magbayad ay binihisan ko na itong pamangkin ko at yung anak ko pinalitan ko ng t-shirt. Pagkatapos ay pumunta na kami dito sa Gaisano kasi gusto nila maglaro dito sa playing area. At yan guys, sobrang excited ng anak ko at ng pamangkin ko pero hindi pwede maglaro dito kapag walang medyas. Kaya yan, bumili muna kami ng medyas dito. Sobrang excited ng pamangkin ko at ng anak ko na maglaro. Kaya ayan o, oh, napasayaw itong pamangkin ko sa tuwa.
R R! R R! Hi! Ato dito, lakaw. Hi! <laughs> Padaog ka. Dali.
Ah!
Nakakatuwa kasi sobrang saya nila tingnan. As in, itong anak ko, kahit malaki na ay natutuwa pa rin. Masayang masaya dito naglalaro. Kasi pangalawang beses pa niya itong naglalaro dito at itong pamangkin ko ay first time. Kaya siguro sobrang tuwa nilang dalawa. Ito naman talaga ang gusto ng mga bata na maglalaro palagi. Kaya sobrang saya ko na nakikita silang natutuwa at sobrang saya.
R. Ah? Wow. <laughs> Yeah. Igo. <laughs> Wow, igo. <laughs> Abong bata nagdula pod. <laughs> Diya lang ka. Diya lang ka lingkod. <laughs> Ano na aron na. <laughs> Go up. <laughs> Agay, agay.
Agay! Kaya! At ayan guys, hindi nakatiis itong guardian, naglalaro na din dito, nahawa na sa mga bata. Sobrang nakakahawa ang energy ng mga bata, pati ang kapatid ko ay nakipaglaro na sa anak ko. Sobrang nakakatuwa kapag masaya ang anak natin. O diba, tayo mga parents ay kayod talaga para masaya itong anak natin, madala natin dito sa Gaisano. Char. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.